Nitong mga nagdaan nga lang ay pinakita sa atin ang isang kaaya-ayang bagay at ito nga ang paghaharap nila Jura at Boruto na nagbigay nga sa atin ng napakatinding bakbakan. Bang! Na dito ngay napilitan na si Boruto na gumamit ng kanyang Uzuhiko Rasengan upang durugin ng tuluyan si Jura. Ngunit subalit datapwat sa kasamaang palad ay nagawa nga itong counterin o ipawalang bisa ni Jura sa kadahilanan na nga rin na siya ay isang humanoid Ten Tails na gumagamit ng Tail Beast Bomb at sa pamamagitan nga daw ng prinsipyong yon ay nagawa nga daw niyang ipawalang bisa ang Uzuhiko Rasengan ni Boruto. At kaya nga din sa pangyayaring yan eh dito nga natin napagtanto na mukhang nasa alanganing sitwasyon nga talaga dito si Boruto. At kaya nga din sa pangyayaring yan eh ang karamihan sa atin ay nabahala na nga na kung ano na nga ba daw ang gagawin ni Boruto upang makatakas at magawang makaligtas dito kay Jura dahil nga matik na tatapusin siya neto anumang oras. Tara guys, ating talakayin ang ilang bagay o ilang karakter na maaaring makapagsalba o makapagligtas kay Boruto sa kapanganiban na hinaharap niya ngayon na maglalagay sa kanya sa bingit ng kamatayan. So come on mga pare ko'y umpisa na natin! At ang unang karakter nga dito sa ating listahan na maaaring makapagsalba kay Boruto ang mag-uudlot uli kay Jura na patayin o tapusin si Boruto ay ito ngang si Hidari. Yes guys, tama kayo na narinig. Dahil nga likewise doon sa ginawa ni Mamushi kay Jura dati, eh parang ganun lang ang mangyayari dito mga pare koy. So diba kung maaalala nyo pa doon sa mga nagdaang chapter, nang tatapusin na nga dapat ni Jura si Boruto ng isa pang Bijuu Laser habang ito ay nakadapa o nakahiga sa lupa at nanghihina, eh dyan nga din sa part na yan, eh dapat nga tapos na talaga o wala na talaga si Boruto. Kundi lang biglang sumingit itong si Mamushi na bigla ngang lumitaw sa katawan ni Jura at bigla nga itong may binalita sa kanya na kaya nga napahinto si Jura na tapusin si Boruto. Kinancel ang kanyang Bijuu Laser mga pare. So yun nga guys no, napakagandang pangyayari na hindi natin inaasahan na ito ngang si Mamushi ay naisalba si Boruto nang hindi niya nalalaman. Wala siyang kaalam-alam na dapat patay na yung kalaban niya kung hindi siya biglang lumitaw kay Jura. So ngayon mga pare koy, nakukuha niyo naman na siguro yung ibig sabihin natin dito na itong sinasabi natin na biglang pagpasok ni Hidari dito is yung parang ginawa lang ni Mamushi dito kay Jura, na marahil na bigla nga rin itong lilitaw sa katawan ni Jura at meron din itong importanteng ibabalita na sa gayong bagay ay makakancel nga uli yung gagawin ni Jura na pagpaslang kay Boruto. Or kung hindi man si Hidari, eh marahil na si Mamushi nga uli ang magdala ng napaka-importanteng balita kay Jura na sapat nga upang makancel ang gagawin ni Jura na paslangin ng lubusan si Boruto. So something like that mga pare ko yun, no? At ang kasunod sa ating listahan na maaari nga makapagsalba kay Boruto, isang karakter na magbibigay kay Boruto ng daan upang magkaroon pa ng tsansang mabuhay, ay ito nga ring panghihimasok o pangingialam ni Code. Kung may panghihimasok din na ginawa si Mamushi kay Jura dahil nga naghatid ito ng napaka-importanteng balita, eh dito naman sa case ni Code eh parang ganun lang din mga pare. Pero ang kaibahan nga lang dito kay Code is yung mismong katangahan niya, yung mismong katolonggesan niya ang magdadala kay Boruto sa kaligtasan. Yung kanyang kabunakan ang magliligtas kay Boruto. So paano yon mga pare koy?
Ganito lang yan. So di ba napakalayo na ng agwat nila Code at Boruto? At itong si Code, eh, hindi niya nga talaga kayang labanan si Boruto. Di ba nakita natin yon? So ngayon parang mangyayari dito yung pakikialam ni Code dito kay Jura na dahil nga na may nakaraan silang kasunduan, which is inutusan nga ni Jura si Code na hanapin nga daw si Boruto at ang kakampi nito at sila ay tapusin. So ngayon dito sa mangyayaring pagpasok o pangingialam ni Code kay Jura, eh dito sasabihin nga ni Code na ipaubaya na nga lang daw nito si Boruto sa kanya. Si Code na nga daw ang handle kay Boruto para ito ay tapusin. Kasi nga kailangan ni Code na maibigay yung kasunduan niya kay Jura na dapat niyang tapusin si Boruto at para maibigay na nga ni Jura yung hinahanap niyang chakra fruit. Kasi kung si Jura ang tatapos kay Boruto, eh mawawala ang kasunduan nila at mawawala rin ang tsansa ni Code na makuha ang chakra fruit na hinihingi niya kay Jura. Kaya i-request ni Code kay Jura na ipaubaya na sa kanya ang pagpaslang dito kay Boruto. Kaya ang mangyayari eh aalis uli si Jura upang iwanan na si Boruto at ipaubaya na ito kay Code. Pero syempre dahil nga to longest ito, imbis na si Boruto ang matutumba niya, eh ang mangyayari eh matatalo na naman siya ni Boruto at sa gayong paraan nga eh magagawa na naman ni Boruto na makaligtas sa panghahunting sa kanya ni Jura. So save the day na naman mga pare, no? So ayan nga yung pangalawang bagay mga sir, no? At ang pangatlo naman dito sa ating listahan na isang karakter na maaari ngang makapagsalba kay Boruto laban kay Jura ay ito ngang mismong si Kashin Koji. Lods, teka muna! Di ba sa latest chapter kakasabi lang ni Kashin Koji na wala na nga daw pag-asa si Boruto? Di ba kakasabi lang ni Kashin Koji na katapusan na nga daw ni Boruto? So papaanong mangyayari na si Kashin Koji mismo ang maaaring makapagligtas kay Boruto dito? Lodi Cakes, paano yon? So yun mga pare, no? Alam ko iniisip yun ng iba na papaano nga ba yun. Pero ganito lang naman yun mga pare ko, yun, no? Kung maaalala nyo nga doon sa bago magkita itong sila Kashin Koji at Boruto, at dahil nga napatuloy na hinahunting si Boruto ng mga ninja, eh dito nga naging to the rescue si Kashin Koji upang iligtas si Boruto. Nasa pamamagitan nga ng palaka ay nagpakilala nga ito na upang lubos nga na maintindihan ni Boruto ang mga nangyayari at mailigtas nga rin si Boruto sa mga ninjang paparating. Kaya ang ginawa nga ni Kashin Koji dito ay sa pamamagitan nga ng isang palaka ay dinala nga ni Kashin Koji si Boruto sa isang hideout na nagpakilala ito bilang Kashin Koji at isinalaysay o kinunento kay Boruto ang mga importanteng bagay. So ayun nga yung mga nakaraang pangyayari mga pare ko yun, no? Na I guess eh nagkakaroon na kayo ng ideya kung anong ibig sabihin natin dito. Nang ibig nating ipunto mga pare, no, yung ginawa nga ni Kashin Koji na dinala si Boruto sa hideout sa pamamagitan lang ng isang palaka, which is yun nga ang reverse summoning na ginagawa na nga din dati sa Naruto. So itong technique na to na ginawa ni Kashin Koji upang madala si Boruto sa lugar na to, ito nga rin yung maaaring gawin ulit ni Kashin Koji para maalis nga si Boruto sa kinalalagyan niya ngayon kay Jura. Basta ang mangyayari sa case ni Boruto ngayon, sa mga oras na yan ay manatiling meron siyang daladalang palaka at anytime ay pwede na nga siyang i-reverse summoning ni Kashin Koji at sa gayong paraan ay magagawa na nga niya makawala o makatakas kay Jura. Pero not sure lang kung gagana nga ba talaga o epekto ito sa sitwasyon ngayon ni Boruto. Pero sana nga no, maisip ni Kashin Koji yung way na to. Kasi ang nangyari kay Kashin eh nawala na agad ng pag-asa na katapusan na nga daw ni Boruto. Men!
Gawa-gawa rin tayo paraan. Diskarte din tayo. Anyway mga pare ko, yun nga ang pangatlong karakter dito na maaari makapagligtas o makapagsalba kay Boruto dito kay Jura. At ang pang-apat naman dito na karakter na maaari makapagsalba kay Boruto or makapagligtas ay ito ngang si Momoshiki Otsutsuki or ang kanilang Boroshiki mode. Isa nga ito sa bagay na hinihintay ng mga fans na mangyari. Lodi Cakes, alam ko na yan. Lalabas na dyan si Momoshiki para tulungan si Boruto laban kay Jura. Kaya bakbakan na to between Jura and Boroshiki. So yun guys, no, may punto rin naman yung iba dito na sinasabi na maaari na nga daw lumabas si Momoshiki kay Boruto at ito ay mag-Boroshiki mode. At tiyak kapag nangyari yan, eh masabi na nga natin na magagawa na nga ni Boruto na makapalag dito kay Jura. Kumbaga parang yung Naruto at Kurama dati, di ba? Tapos sinasabi ni Kurama kay Naruto, Naruto, switch with me. Then dito naman kay Boruto at Momoshiki, sasabihin ni Momoshiki, Boruto, switch with me. Then dyan na nga lalabas yung Boroshiki mode at bakbaka na. Bang! Pero siguro magiging posible lang yan kung magtropa na nga si Boruto at Momoshiki, no? Yung iti-take over lang ni Momoshiki ang katawan ni Boruto for purpose or temporary, like sa mga ganitong situation. So ayun nga mga pare ko, ang pang-apat na karakter dito na maaaring makapagsalba kay Boruto laban kay Jura. Boruto, switch with me. At ang panglima nga sa ating listahan na makakatulong kay Boruto laban kay Jura ay ito ngang si Daemon. Yes mga pare ko, si Daemon mismo. At ito nga ay sa pamamagitan ni Ada. Yes mga pare ko, may kinalaman si Ada dito. Dahil nga kung matatandaan nyo, eh na-inlove na nga rin si Ada kay Boruto. Diba sa mga nagdaan chapter pinakita yon. Humanga nga kasi siya sa mga nagagawa ni Boruto. Kaya ayun, nahulog na rin siya. So dahil nga in love na rin si Ada kay Boruto, eh basically guys, masabi na nga din natin na hindi nga rin papayag si Ada na mapahamak si Boruto. Kaya marahil na gagawin dito ni Ada is hihingi siya ng tulong sa kanyang kapatid na si Daemon na tulungan nga nito si Boruto na labanan at bakbakan si Jura. So masasabi nga din natin na magiging malaking tulong itong si Daemon para kay Boruto, no? So yun nga mga pare ko, yung ating panglimang karakter dito na makakatulong kay Boruto upang makaligtas kay Jura. And here we go dito sa pang-anim sa ating listahan. Walang iba kundi itong kanyang kapatid na si Kawaki. Yes mga sir, full power Kawaki na ang tinutukoy natin dito. Kawaki without limiter na to mga pare koy. Kumbaga ito na nga rin yung sa part na tatanggalin na nga rin ni Amado yung limiter ni Kawaki para matulungan na nga ni Kawaki si Boruto na labanan si Jura at kahit para papano eh magawa nila o madagdagan yung tsansa nila na mapigilan nga si Jura. Kaya nga lang ang problema dito is yung offense at defense ni Kawaki is nakadepende pa nga rin. Kapag tinaasan kasi ni Kawaki ang kanyang defense, eh nagdi-decrease nga o bumababa naman ang kanyang offense. At kapag in-increase o dinagdagan naman niya ang kanyang offense, eh bumababa naman o bumabagsak naman ang kanyang defense. Kaya kung sakaling natanggal na nga ang limiter ni Kawaki dito, eh paniguradong mas kinakailangan pa nga ni Kawaki na mag-ingat dahil nga kinakailangan niya pa rin na ibalanse ang kanyang mga offense at defense. But overall guys, masabi pa nga rin natin na magiging magandang tulong nga ito si Kawaki para kay Boruto laban kay Jura. So ayun nga yung pang-anim na karakter dito mga pare koy.
And here we go mga sir, ang huli sa ating listahan, wala ngang iba kundi itong si Boruto mismo. Yes mga pare koy, si Boruto mismo ang magliligtas sa kanyang sarili. At ito nga ay sa pamamagitan ng kanyang panibagong abilidad na dapat na kanyang i-reveal na ipangtatapat niya laban kay Jura. At ito nga ang dojutsu na Jogan. Yes mga pare koy, ang Jogan ni Boruto ang maaaring makapagligtas sa kanya para magawa niyang tapatan na labanan si Jura. Kasi for me mga pare koy no, para sa akin, dahil nga time skip na ito ng Boruto, eh siguro naman kahit papano eh may kaunting natuklasan na nga si Boruto patungkol sa kanyang dojutsu na Jogan. Kaya yun nga mga pare ko no, without Borushiki, eh pwede naman pumalag si Boruto kay Jura kung makakagamit na nga talaga si Boruto ng kanyang Jogan. Papalag naman tayo mga sir. At hanggang dyan nga guys ang ating talakayan for today's video patungkol sa mga karakter na pwedeng makatulong kay Boruto para siya ay makaligtas laban kay Jura. And again mga pare koy, kung may mali ako nasabi or kung may kulang ako nasabi, please pa-comment na lang dyan sa ating comment section below para malaman ko nga rin kung ano-ano nga ba yung mga bagay na yon. Hanggang dito guys, maraming salamat sa inyong panonood. Keep safe palagi, Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.